Dalawa, ang sabi ng batas, dapat yung mga automated counting machines direktang magpapadala ng data papunta sa COMELEC servers at sa mga transparency servers. Required yan ng batas at mga rules. Bakit ganun ang requirement ng batas? Para kapag magsesend ng data sa COMELEC, kapag manloloko ang COMELEC ng data, syempre mahuhuli ka agad ng mga transparency server. Pero ano ang ginawa ng COMELEC? Ang ginawa nila, bago magpadala pala papunta doon sa mga transparency server, naglagay sila ng data center three sa gitna. Ang prinogram nila sa mga automated counting machines, yung mga ipapadala sa mga transparency server, isushoot muna nila doon sa data center three. So ano na ang mangyayari? Kapag nagpapadala na tuloy yung automated counting machines papunta sa mga COMELEC servers, syempre, pwede nang baguhin ng COMELEC ang mga data na ilalabas nila sa kanilang mga server. And syempre, since hawak nila yung data center three, pwede na rin nilang i-manipulate yung data na yon para mag-match sa posibleng dinaya nilang data doon sa COMELEC server. Meron pa bang transparency? Wala. Trinaydor mo ba ang tiwala ng taong bayan? Oo.